Grabe. Nakakalula. Ayan mga ka-farmer sa magandang buhay. Nandito tayo ngayon sa Divisoria. At pasyalan natin yung night market nila naman na ano, yung bagsakan po mga ka-farmer, ayan. Bagsakan ng prutas, gulay. Ewan ko kung same pa rin kasi matagal-tagal na po tayong hindi napasyal dito. Naalala ko dati, hindi mo malakaran to. Pero ngayon, maluwag. Ano, prutas 100, siniguelas na pala. Oh. May mga baboy-baboy dito. Nasaan ba yung gulay? Na doon sa kabila. Andyan lang ang hotel natin. So wala tayong dapat ikabahala. Uy. Oh. Rolling. Na? Oo. Buhay na buhay na. Ba, nakakatagos pa pala ang ano dito.
Malabon na to.
Oo. Grabe, may mga isda rin pala sa gabi dito ngayon. Oh, nabago na ang ano. Dati puro gulay lang. 50 pesos. Oh. Lupit ah.
Ayan, 90 na lang yan, 90.
90. 50. Galunggong, 50.
50, 90 dalawa. Buwan na 50 dalagang bogi. 50.
100 tumpok. May mga isda pa pala dito. Nando sa may kabila, nakita ko mga gulay. Palengke pala dito. Sa gabi ha. Galing ha. Same din ang mga binebenta sa Malabon mga farmer na ano. Doon sa gilid. Kailangan maging ano tayo, choosy. <laughs> Ayun, dito tayo sa may ano. So yan, nakakapasok yung sasakyan, pero medyo hirap. Di ko alam kung hanggang saan yung ano. Andito pala yung mga... Ang haba, grabe. Oh. Ang laki ng alugbati niya, bebe. Grabe ang taba nito ah. Taba. Na? Alugbati ba yan? Ang taba. Oo. Ang taba, choy. Uy, ano oh.
Dito, walang titira. Pwede ba sa
Yan ang wala sa Arayat.
Hinahanap ko yung gulay, mga bag... Ano, wala ah.
Abang galing ka ba?
Indian mango, ang laki. Ah, nasa kabila yata yung mga gulay. Ayan. Kaya lang madilim.
Camera.
May camera. So, nakakapasok ang... Ay, grabe. Oo. Ang lupit. Kalamansi. Grabe, tingnan nyo naman to. Ano to? Kangko, talbos ng kamote. Oo. Isang kariton. Kangkong. At talbos ng kamote. Dami lang kang binabalatan, ano? Ha? Laing, grabe. Ayun, nandun yung mga nagpe-prepare, ano?
Gulay.
Oo. Sa gilid, ayan. Oo.
Dried fish.
Oo. Ayan. Mga balatan na nila. So, parang nag-iba. <laughs> Ay, ang haba. Grabe, hanggang doon, no? Nakikita niyo po ba yun, mga farmer? Grabe, ang haba.
Ay, sarap bumili ng binalatang bawang, no?
Oo. Ay, wala. Eh, mahirap. Isang bundle, 50 lang, oh. Sitaw. 25 kamatis. Sili, 40. Ito na yung mga gulay. Grabe. Nakakalula.
Halos kasi galing dito talaga eh. Ito yung bagsakan kasi halos.
Isang bundle?
Magkano?
150 yun? Ah, nakalagay 150.
Oh, yun. Bundle na yun.
Madam, pipino, madam.
Grabe, ang dami ah.
Ah, tayo, meron tayong pipino ya.
Grabe oh.
Meron tayong bell, panigang, 250 lang.
250 isang bundle na.
Aha.
Grabe, no?
Talong sige na.
Oh. Talong segunda. Thank you. Grabe yung sili. Bagsak presyo sili ngayon. Ano? Ang dami.
Boss, ano yan? Patola, upo, ang palaya.
Oh. Dami. Walang katapusan. Ayun oh, may nakita ko tanlad.
O, kumuha na
Ang magandang sili oh.
Ano ba, palaya? Ha?
Ikaw. Kabilaan po yan mga ka-farmer. Ang dami. Oh. Kalamansi. Ano ang sili ngayon? Diyan tayo pwedeng bumili. Dahil iba ang pakay natin dito. Uy, electric fan.
Boss, talong boss, pipino boss.
Grabe ang haba. Ang haba.
Ako na tayo kaya kanina. Tawad ko.
Meron pa dito ha.
Kamote, boss.
Ang sili niyo po, boss.
Daming gulay. Ha? Yung papasok doon, ganun pa rin. Grabe.
Umpisa pa lang sila ngayon. Ngayon ay 9:50. Umpisa pa lang.
Para bang nakakaano naman eh.
Ito kasi, pag sumakay ka dyan, may Abad Santos na. O, diretso ka na pa sa bahay, no? Oh, may 7-Eleven din. Grabe, oh.
Talong, madam. Talong sitaw.
Talong sitaw. Full sale.
Tanong tayo mamaya doon kaya.
Pwede tingi dito. Pwede rin ng tingi. Ang ganda ng dahon, no? Ano yung dahon? Yan ang masarap sa lechon. Wow, grabe. Na? Laki ng kamatis, oh. Galing, galing ang nagtanim niya. Ayun, oh. <laughs> Sa isang street, ganun din. Haba pala. Wow. Oh, ayan, same same din lang. No. Oh. Bata, oh. Grabe lang yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kabila na lang kaya.
6. Oy, mani. Dilis. Mani, mani. Ay, may bawang. Ah.
Sa kabila tayo.
Ah, tawid daw. Tatawid daw tayo.
Yabang-yabang pa niya, yun lang.
So, yan po ang scenery dito. Para lang kayong sumama sa amin, nag-ikot-ikot. Nagpasyal-pasyal.
Pero di kayo napagod.
Oh. Oh, hindi kayo napagod. At, Ayan, padaanin natin si Kuya. Mabilisan dito. Hindi pwede dito ang mabagal-bagal. <laughs> Ayun, oy, bawang nakabalat, ang dami, oh. Uy, carrots, ay, dami. Nakabalat na bawang. Uy, dito naman tayo. Pabalik na tayo mga ka-farmer. Ayan. Ganon din yan din dun. Malupit ah. Ito kasi ang palengke ng mga palengke. Balintawak dati, eh, alam ko, hindi ko alam kung nalipat na eh. Mall na rin yata ngayon yon. Yun, bagsakan din po yon. Pero ito kayo imagine, di ba? Halos sa buong Manila ang pinapakain, ano? Kaya talaga ganyan karami. Halos karamihan galing dito. Most dadaanan Divisoria. Upo. Upo, upo. Mura. Ang <laughs> patatas. Pipino. Hirap maghanap ng pipino sa Arayat, ha? Mahal siguro ngayon.
300 ata isang bundle.
300 ang bundle? Oh, mahal nga.
Ito dun 200 ang bundle. May nakita ko yung mahal kasi mainit ngayon.
Oh, mainit ngayon. Tagulan.
Kaya tignan mo, liit lang.
Grabe ah.
Ang ilaw, di ka na bibili. May ilaw na ako.
Bawang po.
Bawang. Gano'n kaya ang bawang ngayon? 900, 900 bili ko eh. Boss, magkano bundle? 730. Thank you, thank you. 730 oh.
Kasali-sali.
900 na yung bili ko. Siyempre, dami ng dinaanan nun. Oy, tayo ba'y lilipat na? Ayan, no? Street food. Lalagay kita sa day, ano eh, safe side eh. Oh, dito naman ay dito tayo. Wala na ata tayong Ayun oh, may naglilinis po ng mga carrots. Ayan. Dito. Lilinis. Sipag ni tatay. Doon ako bilib. Ayan oh. Lilinis. Yung iba patatas din nililinis. Naalala ko yan kasi isa sa mga memories. Kalabasa. Uy, dami bawang na balat oh. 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 Ang gaganda ng kamatis. Ang laki. Laki. Jumbo kamatis yun ah. Daming potassium kinain nun. <laughs> Ah, hindi pa.
Ikaw naman. <laughs> Ayan. Ay, yan po ang ikot natin. Bumalik tayo dito sa kabila. Yan ang ikot natin. Yan, tinutuyo. Ay, ah. Edit pa tayo. <laughs> Yan ang hanap buhay. Ayan. So yan mga farmer, ang itsura ng Divisoria sa gabi. Lalo na hanggang ano na yan, hanggang umaga na, mag-umaga mga farmer, madaling araw. Oh. Lalagpasan nyo lang yung Tutuban, lalagpasan nyo yung KP Tower, tapos after the KP Tower, ito na yung makikita. So yan, hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat. At least napasyalan natin tong Divisoria sa gabi. Bukas naman ang palengke naman ng Divisoria sa ilalim ng dating Divisoria Mall. Ayan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.